Kita nyo to? Kita nyo yan? Ayan, ayan. So nadaanan ko to sa F B. Ayoko sana mag-comment about dito kasi baka marami magalit, isipin politika na naman yung pag-uusapan natin. Pero wala tayong pake. Kailangan nating magkomento about sa comparison na yon. At alam naman ng karamihan, lalo ng mga naka-follow sa akin, that I don't talk about politics kasi walang kwentang usapan yan. Ngayon, ang hindi ko lang maintindihan is sa dami-dami ng pwedeng pagkumpara, pagkukumpara mo yung alak sa bigas. Ipagkukumpara mo yung isang bagay na tinitake mo lang pag trip mong magmaoy sa basic necessity. Yung alak ba may tumitira ng three times a day? Meron. Iba, yung iba. Pero yung bigas po, na staple yon. Araw-araw nating tinitake yon, three times a day. Yung alak ba tinitira ng mga bata? Hindi. Pero yung bigas kinakain. Yung kanin, kailangan talaga yon. Hindi ko magets bakit mapagkukumpara yung isang basic necessity sa buhay doon sa isang bagay na ginagawa mo lang pag trip mo. At sa mga magsasabi dyan na pam- mamumulitika tayo, please lang tumigil na kayo. Utang na loob. Yung politika natapos na yon last election. Ha? Gaano ba kasakit tanggapin yung katotohanan na may problema na tayo? fifty-five na yung kilo ng bigas. Kung hindi mo pa rin makita na may problema na yung bansa natin, ano pa ba gusto mo? Anong, anong gusto mo, maging eighty pa yan para aminin mo, tanggapin nyo, tanggapin nyo sa mga sarili nyo na may problema na tayo? Mag-aantay pa tayo na maging one hundred yan bago natin sabihin, ay may crisis na, baka kailangan may kumilos na about dito. Tama na yung kasasabi ng puro kayo reklamo, puro kayo reklamo, puro reklamo sa gobyerno. Hindi. Bakit masama ba magreklamo? Bakit masama ba umaray pag masakit na? Kailan nyo ba tatanggapin yung katotohanan na yun ang nangyayari? Ha? O baka naman kasi siguro ang yayaman nyo. Marami kayong mga pera kaya hindi kayo umaaray sa mataas na presyo ng bilihin. Tsaka please lang, tigil-tigilan nyo na yung katatanggol sa mga sinuportan yung politiko. Tigil-tigilan nyo na yung kaka-justify sa mga nangyayari sa bansa natin. Isipin mo yun, i-justify mo ba naman yung mataas na presyo ng bigas kasi okay lang naman yan, mataas nga presyo ng alak, di naman tayo nagreklamo. Okay ka lang? Nasa tamang pag-iisip ka pa ba? Nasa tamang pag-iisip ka pa ba? Nasa tamang pag-iisip ka pa ba? Ha? Hindi na to, hindi, this is not a matter of politics anymore, guys. Yun na yung politika-politikang yan. Ha? Kasi yung mga politiko, wala namang pakialam yan kahit tumaas yung presyo ng bigas, kahit mag one hundred pa yan. Hindi naman nila mararamdaman yun kasi mayayaman, mapipera yan eh. Tayo na mga nasa baba makakaramdam. Ngayon, kung hindi tayo magreklamo, walang kikilos. Eh di ba nung naramdaman nila na umaaray na yung masa, anong ginawa nila? May mga nag-conduct na ng surprise visit. Ayun, may nakita ng isang warehouse. Ang dami nag-hoard, nagtatago ng supply ng bigas. E paano kung wala tayong magreklamo? Isipin nila okay lang.
Wala naman nagreklamo mga Pilipino. Wag na nata, wag na tayong kumilos, wag na tayong gumalaw. Okay lang yan, hayaan nyo na sila. Guys, paminsan-minsan kailangan natin magreklamo mga Pinoy. Bakit? Para maramdaman nila na hindi na tayo natutuwa sa sitwasyon. Para kumilos sila. Ganyan. Bakit tayo nagreklamo? Para kumilos yung mga politiko, yung mga nakaupo. Ako, honestly, yung tingin ko rito, kung ito nangyari to bago mag-election, feeling ko bababa agad yan sa thirty plus. Sa totoo lang. And again, ulitin ko ha, hindi to about sa politika. Problema na to. Kung hindi mo pa rin maramdaman na may problema na tayo, ewan ko, mayaman ka siguro, mapera ka kaya hindi mo ramdam na masakit na sa bulsa. Mapera ka kaya hindi mo ramdam na masakit na sa bulsa. Mapera ka kaya hindi mo ramdam na masakit na sa bulsa. Kung wala kang balak magreklamo, goods. Di wag ka magreklamo. Pero hayaan mo kaming mga nagrereklamo kasi karapatan namin yon. Kung wala kang pakialam kasi hindi mo ramdam na masakit na sa bulsa, manahimik ka. Hayaan mo kami. Kasi kami nagrereklamo. Bakit? Kasi masakit na. Kung hindi ka nasasaktan, hindi ka, hindi ka nahihirapan, ikaw lang yon. Magsolo ka dyan, bahala ka sa buhay mo. Gigil ako sa inyo eh.